Sis, sa gamit nimo?
Hmm? Wifi.
Wi-Fi.
Wifi? Atong diri nga wifi?
Oo.
Oo.
Isa lang connect ninyo.
No, no, no man.
I-connect na siya. Oh, para dili siya maghumsik. Ano ba? Pa-connect para di maghumsik ka nang
Dili man mosugot si Ate Ging kay wala pa'y one month.
Hmm? Sis, sa gamit. Sis, sa gamit ninyo?
Wi-Fi.
Diri nga wifi?
Oo.
Asa mo na-connect? Isa na-connect ninyo?
Kumang kauban.
Hmm. I-connect na siya, oh. Kay para dili siya mahumsik.
Dili mosugot si Ate Ging kay wala pa may one month.
Hmm?
Mm. Nga. Ano, ano, Oo.
Siya nagingon? Basta wala pa one month?
Oo.
Hmm. Inon ako na siya unya. Unsa? Di ka musugot? Di ka mo bayad sa wifi? Di ka musugot mo connect? Kuya mo gud nimo.
No.
Zingon, bawal mo connect?
Mm.
Bantay lang na si Maria Elsa ron.
Magalit siya, magalit din siya.
Ay, musuko din na siya.
Mm.
Nga, nakabutang dito. Maria Elsa Wi-Fi? Bantay lang si Maria Elsa sa kuaron. Para dili kay mahumsik ang tao, para i-connect, para malingaw ba?
Ako nga, nagdudod lang una yung asawa ko.
Naubo na ko na siya karon. Asa siya nasa ubos?
Oh.
Naubo na ko na.
Dito man na siya magsitulog.
Naog sa ganan. Ano na portano? Maria Elsa.
Lagi ka talaga, te.
Unsa? Bawal mag-connect sa wifi?